Magandang araw! Ako si Samantha Nicole Dabuet mula sa Grade seven Einstein. Aking tatalakayin ngayon ang posibleng bunga sa mga pangyayaring nakatala sa talahanayan. Para sa unang pangyayari, patuloy na nauubos ang mga punong kahoy sa kagubatan dahil sa illegal logging. Bago natin alamin ang mga maaaring bunga nito, ano nga ba ang illegal logging? Ang illegal logging ay ang pagputol ng mga puno ng walang permit o paalam. Dahil sa illegal logging, magkakaroon tayo ng pagkaubos ng puno sa kagubatan o tinatawag na deforestation. Ang ilan sa mga bunga na patuloy ng pagkaubos ng mga punong kahoy ay ang pagkawala ng tirahan ng mga hayop sa kagubatan. Maaari rin magresulta ang pagkaubos ng punong kahoy ng pagbaha at pagguho ng lupa. Pangalawang pangyayari, nagsasagawa ang pamahalaan ng pagsasanay sa mga mangingisda tungkol sa makabagong paraan ng pag-aalaga at paghuhuli ng isda. Ang pagsasagawa ng pamahalaan na sanayin ng mga mangingisda sa makabagong paraan ay makakatulong sa kanila mapadali ang kanilang buhay. Magagamit ng mga mangingisda ang mga makabagong paraan para magkaroon ng mas maraming huli. Kapag mas marami ang kanilang mga mahuhuling isda, mas mataas ang produksyon ng isda at mas mataas rin ang kanilang kikitain na makakatulong sa pangkain sa kanilang pamilya at gastusin sa araw-araw. Pangatlong pangyayari, pinarurusahan at pinagmumulta ang sino mang mahuhuling gumagawa ng iligal na pangingisda. Ang pagpaparusa at pagmumulta sa sino mang gagawa ng iligal na pangingisda ay makakatulong maiwasan ang ilang masamang epekto nito. Maiiwasan natin ang pagkasira ng mga yamang dagat tulad ng coral reefs. Maiiwasan din natin ang pagkakaroon ng polusyon sa tubig. Isa pa sa maiiwasan natin ay ang pagkaubos ng mga isda dahil pati ang mga maliliit na isda ay nadadamay sa pagsabog ng dinamita. Ngunit maaari na ito mapigilan dahil mapaparusahan ang mga mahuhuling gumagawa ng iligal na pangingisda. Pang-apat na pangyayari, patuloy ang pagkasira ng coral reefs. Ang magiging resulta na patuloy na pagkasira nito ay ang pagkawala ng mga tirahan ng mga isda. Nagsisilbi ito bilang tirahan ng mga isda at iba pang hayop sa dagat. Ang coral reefs ay tumutulong din magprotekta sa atin sa mga malalakas na alon dahil hinaharangan o pinipigilan nito ang mga alon.
Kaya, huwag natin hayaan masira ang ating coral reefs dahil ito ay nagproprotekta sa atin. Panghuling pangyayari, binabaon ng mga mamamayan sa lupa ang mga basurang nabubulok. Ang pagbabaon sa lupa ng mga basurang nabubulok ay nagpapataba ng lupa na makakatulong sa pagtatanim. Nagbibigay ang mga basurang nabubulok ng mga sustansyang kailangan ng mga halaman sa paglaki. Dahil dito, nababawasan na ang mga basura, nagagamit pa natin ito sa mabuting gawain tulad ng pagpapalaki ng mga halaman.